Yan, good morning, good morning, Karylle Hiniero Tips. Yan, sa lahat ng nagpapagawa ng bahay, gusto mo ba ng magandang bahay? Gusto mo ba ng maayos na orientation? Magas- gusto mo ba ng ma-minimize yung gastos mo, mga idol, mga idol? Okay, gusto mo bang yung hagdanan mo maayos yung slope niya? Gusto mo ba yung uh, pintuan mo nasa standard? Gusto mo ba yung window mo nasa standard din? Okay? Gusto mo ba yung C R mo maayos? Gusto mo ba yung bedrooms mo maayos? So anong gagawin mo? Anong gagawin ko? Ito lang yung gagawin mo mga idol. Kumuha ka ng arkitekto o di kaya'y uh, magpagawa ka ng complete sets of plan mo, ipa-design mo yung gusto mong plano para sa bahay mo. Okay? Yun yung gagawin mo. Gastusan mo mga idol. Kung meron kang ang budget sa bahay na gagawin mo, kunting porsyento lang yung ilalaan mo dyan sa drawing mga idol. Hindi naman millions yung gagastusin mo dyan sa plano na yan mga idol. Alalahanin mo, yung plano ang magbibigay ng guidelines sa gagawin mong bahay. Kapag may plano, mas di hamak na bibilis yung trabaho. Lalong-lalo na kung yung nakuha mo marunong at may professional ka pang nakuha, smooth ang trabaho. And of course, siyempre, kailangan mo ng budget para matapos on time yung project mo. Okay, yun lang yung gawin mo mga idol. Pag-isipan mong mabuti. Kumuha ka ng uh, mga workers mo na wala kang professional, wala kang plano, sketch lang. Mas mamamaximize, mas madami yung gagastusin mo. Dahil bakit? Kasi nga, yung nakuha mong uh, workers, mas madami yung tanong. Pare, hindi ko alam to, ano kayang sukat nito? Ganito lang yan pare. Oh, nagtatanungan na sila imbes na may plano na sinusundan, ganito lang kahaba. Kabilis mag-layout sana kung meron. Okay, sana nagkaroon kayo ng ideas. I-share nyo to para sa madaming tips na ating gagawin. Thank you and God bless.